Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo 28, 2025. Sa araw na ito na tila puno ng mahiwagang alindog, yakapin mo ang likas mong magnetikong kakayahan bilang isang Scorpio. Hindi maikakaila ang iyong karismang natural, isang enerhiyang tahimik, ngunit malakas na tumatawag sa atensyon ng mga tao sa iyong paligid. Sa araw na ito, ang iyong kaakit-akit na presensya ay mas lalong lalakas at kikintab. Ito ay hindi lamang nakikita sa pisikal na anyo, kundi higit sa lahat sa paraan ng iyong pag-isip, pagdama, at pakikitungo sa mundo. Ang bawat salita mo ay tila may bigat, at ang bawat tingin mo ay may lalim na kumakapit sa damdamin ng iba. Habang dumadaloy ang bawat sandali ng iyong araw, mahalagang huminto at pagnilayan kung paanong ang iyong pagkahumaling sa mga taong nakapaligid sa iyo ay may malaking epekto sa iyong mga iniisip at kilos. Minsan ay hindi natin namamalayan kung paanong ang ating matinding interes sa buhay ng iba ay unti-unting humuhubog sa ating mga desisyon, pananaw, at maging sa ating emosyonal na katatagan. Sa ganitong mga panahon, mainam na alalahanin na ang ating ugnayan sa iba ay salamin din ng ating sariling panloob na mundo. Kung paanong tayo ay nakikitungo, nagbibigay, at tumatanggap ng atensyon at pagmamahal, ay nagpapakita rin kung paanong pinapahalagahan natin ang ating sarili. Sa iyong paglalakbay ngayon, pinapayuhan kang damhin ang matinding pangangailangan na mapabilang at mapangalagaan. Hanapin mo ang presensya ng mga taong hindi lamang nagbibigay inspirasyon, kundi nagpapalabas ng iyong pinakamahusay na anyo. Ang mga taong nagbibigay sa iyo ng lakas, ginhawa, at sigla ay kayamanang dapat mong pag-ingatan. Sa mga piling sandali ng iyong pakikipag-ugnayan sa kanila, maaari mong maranasan ang matinding saya, kalinawan ng isip, at pag-usbong ng malikhaing damdamin. Hindi mo kailangang magpanggap o pilitin ang sarili dahil sa kanilang piling, sapat ka na, buka na. Ang koneksyong ito sa mga taong mahalaga sa iyo ay hindi lamang pansamantalang ligaya. Ito ay paalala na sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, ang mga taong nagbibigay saysay at lalim sa ating buhay ay tunay na kayamanan. Sa kanilang presensya, naaalala mong hindi mo kailangang pasanin mag-isa ang bigat ng mundo. Sa kanilang mga mata, naaalala mong may halaga ka, may layunin ka, at may kakayahan kang lumikha ng magandang pagbabago sa sarili mong paraan. Sa araw na ito rin, napapanahon ang pagbibigay pansin sa mga pagkaing iyong kinokonsumo. Bagamat tila isang simpleng paalala, ang mensaheng ito ay may malalim na kahulugan.
Ang nutrisyon ay hindi lamang nakaapekto sa ating pisikal na katawan, kundi sa ating emosyonal at espiritual na kalagayan. Lahat ng ating isinusubo ay may dalang enerhiya, at ang enerhiyang ito ay nagkakaroon ng direktang epekto sa ating pag-isip, intuisyon, at emosyon. Kaya't sa araw na ito, iwasan ang mga pagkain na nagpapabigat ng pakiramdam at piliin ang mga pagkain puno ng sustansya, kulay, at buhay. Ang mga prutas, gulay, at pagkaing natural ay hindi lamang nagpapalusog kundi nagpapalinaw din ng ating kalooban. Habang lumilipas ang oras, hayaang ang pakiramdam ng proteksyon at kapanatagan ay bumalot sa iyong pagkatao. Iwasan ang mga lugar o tao na nagpapababa ng iyong enerhiya. Sa halip, pumili ng mga kapaligiran na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan, mga lugar na kahit tahimik ay puno ng buhay at damdamin. Pumiling makasama ang mga individual na nakapagpapagaan ng loob mo, hindi lamang sa salita, kundi sa presensyang parang tahanan ang dulot. Ang mga ganitong karanasan ay hindi lamang pansamantalang ginhawa, kundi mga sandaling nagbibigay inspirasyon para sa mas malalim na pagsisid sa sarili. Ang enerhiya ng araw na ito ay tila may paanyaya, isang imbitasyon upang mas mapalalim ang pag-unawa mo sa sarili mong pagkatao. Ito ang sandali upang huminto, makinig sa tahimik na tinig mula sa iyong kalooban, at damhin kung saan ka ba talaga patungo. Gamitin ang kapangyarihan ng introspeksyon upang makahanap ng direksyon. Marahil ay may mga tanong kang matagal mo nang iniiwasan. Ito na ang tamang oras upang harapin ang mga ito ng may katapangan at kababaang loob. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa panlabas kundi sa kakayahang tanggapin ang sarili sa kabuuan nito, kasama ang kahinaan, takot, at mga sugat. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay lilang malalim, isang kulay ng intuisyon, kapangyarihan, at espiritual na koneksyon. Ang lilang ito ay nagbibigay ng enerhiyang tumutulong upang mas maging bukas ka sa mga mensahe ng universo, lalo na sa mga pagkakataong hindi malinaw ang iyong nararamdaman. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 11, 25, at 37. Ang mga numerong ito ay sumasagisag sa muling pagsilang, koneksyon, at mas malalim na pangunawa. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat ng journal, isang payak na aktibidad na nagiging makapangyarihang paraan upang mailabas ang tunay mong saloobin at maintindihan ang iyong damdamin ng mas buo. Bilang payo, huwag mong kalimutan na ang tunay na kagandahan ng iyong buhay ay makikita sa kung paanong hinaharap mo ang bawat emosyon, maging ito man ay galit, tuwa, lungkot, o kaba. Lahat ng ito ay mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Walang dapat ikahiya. Sa halip, gamitin mo ang mga ito bilang gabay sa mas makabuluhang direksyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaan mong maramdaman ang kabuuan ng iyong pag-iral. Huwag mong sukatin ang araw base sa kung ilang bagay ang natapos mo, kundi kung paanong naranasan mo ang bawat tibok ng iyong puso. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagiging totoo sa sarili ay isa sa mga pinakadakilang anyo ng tagumpay. Damhin mo ang katahimikan, pakinggan ang sarili, at magpasalamat sa lahat ng bagay, maliit man o malaki.
Ang biyaya ng araw na ito ay hindi lamang nasa labas mo, kundi lalong higit sa loob mo. Yakapin ito ng buong buo, Scorpio. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.